Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Ambrose ay dahan-dahan lumipad sa direksyon patungo kung nasaan sila Lexer, Troy, Sean, Liam, at matandang Jomar. Nakikita nila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Ganggang ang figure ni Ambrose na papalapit sa mga kasundaluhan na apat at sa isang matandang manggagamot. At si Ganggang ay dahan-dahan din lumipad at ganun din sila Irene, Yvette at Reyna ng South Cloud. Patungo kung nasaan sila Lexer, Troy, Sean, Liam at matandang Jomar. At sa ilang segundo lang si Ambrose ay dahan-dahan bumaba sa pagkakalipad sa harapan ng lima. At ganun din sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at si Ganggang. Nakikita nila Lexer, Sean, Troy, Liam at matandang Jomar. Ang pagdating sa harapan nila sila Ambrose. At sila ay yumuko ng sabay-sabay at bumati sa magalang na tono at sinabi. Kayo pala Sect Master Ambrose, Empress Yvette, Reyna ng mga Fairy, Reyna ng South Cloud at Empress Ganggang. Sabi ng lima na sila matandang Jomar, Lexer, Sean, Liam at Troy. Nang marinig ito nila Ambrose, si Ambrose ay nagsalita at sinabi. Maaari nyo nang alisin ang inyong pagkakayuko. Sabi ni Ambrose sa nakangiting tono. Nang marinig ito ng lima, agad-agad silang tumayo ng normal. At si Ganggang ay biglang nagsalita. At sinabi, kayong apat, alam nyo ba kung saan nagtungo ang aking magaling na asawa? Bakit ngayon ay wala siya rito? Kayong apat ang kanyang kasakasama na tumungo sa lugar na ito. Kung nasaan ang silid pagamutan. Bakit ngayon ang aking asawa ay wala dito? Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito nila Lexer, Troy, Sean at Liam. Si Sean ay nagsalita at sinabi, Empress Ganggang, si Emperor Zhu Bajie ay may ginawa at siya ay umalis kanina upang tumungo sa bundok na ito.
Tinuro ni Sean ang mataas na bundok na kanyang natatanaw. At sinabi, Matandang Jomar, tama ba ako sa bundok na iyon na nakahiwalay sa ibang mga bundok ang pinuntahan ni Emperor Zhu Bajie? Sabi ni Sean. Nang marinig ito ni Matandang Jomar, ito ay sumagot at sinabi, tama siya Empress Ganggang. Sa mataas na bundok na iyon na malayo sa ating imperyo. Ngunit ito ay ating natatanaw dahil sa sobrang taas nito ay doon tumungo si Emperor Zhu Bajie. Sabi ni Matandang Jomar. Nang marinig ito nila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud lalo na ni Ganggang sila ay naging curious. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi habang nakatingin sa mataas na bundok. Matandang Jomar, ano naman ang gagawin ng aking asawa sa bundok na iyon? Alam niyo ba kung ano ang dahilan ni Zhu Bajie para tumungo sa bundok na iyon? Ang bundok na iyon ay may mga naninirahan mababanggas na hayop. At sa bundok na iyon ay may mga masasamang lahing engkanto roon, na hindi basta-basta nagpapakita sa sinuman. Ano ang ginagawa niya roon? Sabi ni Ganggang. Oo, ang bundok na pinuntahan ni Zhu Bajie upang kumuha ng ilang piraso ng halamang gamot na ferns ay ang bundok na tinutukoy ni Matandang Ubing din kay Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Na kung saan sa bundok na iyon ay may mga mababanggas na hayop na naninirahan roon at may mga nilalang na hindi basta-basta din ang naroon at naninirahan tulad ng mga lahing engkanto. At ang ibang matatandang manggagamot ay naroon din sa bundok na iyon at naninirahan. At sa mga oras na ito si Zhu Bajie ay naroon sa bundok na ito upang maghanap ng halamang ferns. At maya-maya, si Ganggang ay napansin ang hindi pag-imat ng lima. At si Ganggang ay muling nagsalita at sinabi, narinig niyo ba ang aking sinabi? Ano ang ginagawa ni Zhu Bajie sa bundok na iyon? Sabi ni Ganggang sa walang pasensyang tono. Nang marinig ito nila Lexer, Sean, Liam, Troy, at matandang Jomar, sila ay medyo kinabahan sa galit na tono ni Ganggang. At silang limang ay napakamot ng ulo. At si Liam ay nagsalita at sinabi, Mahal na Empress Ganggang, si Emperor Zhu Bajie ay tumungo sa bundok na iyon upang kumuha ng halamang gamot na tinatawag na halamang ferns. Sabi ni Liam. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita at sinabi, ano naman ang gagawin niya sa halamang gamot na ferns na iyon? At anong klaseng halamang gamot ang tinutukoy mo? Ngayon ko lang ito narinig. Sabi ni Ganggang. At si matandang Jomar ay nagsalita din at sinabi, Empress Ganggang, ang halamang ferns na dapat makuha ni Emperor Zhu Bajie sa bundok na kanyang pinuntahan ngayon Upang ito ay magamit ni Emperor Darryl para maibalik ang dalawang daliri ng pinunong general nyo na nagngangalang Pinunong General Recto. Ang halamang ferns na iyon. Ang sinabi ni Emperor Darryl sa aming lahat kanina. Ang makakatulong upang manumbalik ang dalawang daliri ni Pinunong General Recto. At si Emperor Zubaji ay nagdesisyon na siya na ang kukuha ng halamang gamot na ferns sa bundok na iyon. Upang makabalik din siya agad-agad. Sabi ni Matandang Jomar. Nang marinig ito ng lahat na sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud lalo na si Ganggang. Sila ay nagulat, at si Ganggang ay nagsalita at sinabi, ano, ang isang uri ng halaman na tinutukoy niyong halamang ferns ay magagawa nitong ibalik ang dalawang daliri na naputol mula sa kamay ng sundalo na nagngangalang Recto. Sabi ni Ganggang. Oo, si Ganggang ay hindi niya pa din kinikilalang pinunong general si Recto. At nang marinig ng lahat ang sinabi ni Ganggang, ang pagkagulat ni Irene ay may bigla itong naisip. At si Irene ay napabulong sa kanyang isip. Mukhang alam ko na ang dahilan kung bakit nais gisingin ni Darryl ang primordial spirit ni Pinunong General Recto sa katawan nito. Dahil kung magkakaroon ng primordial spirit si Pinunong General Recto, madali na kay Darryl na gamitin ang primordial spirit niya upang isama sa primordial spirit ni Pinunong General Recto. At dahil doon ang daliri nito ay muling uusbong. At ang halamang gamot na kanyang pinakwa ay kanyang gagamitin upang mas lalo itong lumabas. At bumalik ang mga daliri na nawala sa kamay ni Pinunong General Recto. Sabi ni Irene sa kanyang sarili. At siya ay tumingin sa dalawang figure na sila Darryl at Pinunong General Recto. At si Irene ay muling nagsalita sa kanyang isip at sinabi, napakatalino mo talaga aking mahal. Ang ganun pamamaraan ay ikaw lang ang kayang makaisip nito. Ang iyong pagiging matalino at pagiging mahusay pagdating sa larangan ng paggagamot ay iyong pinamalas mo na naman sa amin. Lalo na sa akin. Napakahusay mo talaga aking mahal na Darryl. Sabi ni Irene sa kanyang isip na may sobrang paghanga kay Darryl. At si Irene ay muling tumingin sa lahat. At ito ay nagsalita at sinabi, Empress Ganggang, ngayon, mukhang alam ko na ang kasagutan sa iyong katanungan kanina. Kung bakit nais ni Darryl na gisingin ang primordial spirit ni Pinunong General Recto. At ito ay sinasagawa na ngayon ni Darryl. Sabi ni Irene. Nang marinig ito ng lahat, sila ay napatingin ng husto kay Irene. At ang apat na kasundaluhan na sila Lexer, Sean, Liam, at Troy ay sobrang nagulat sa kanilang narinig. At hindi makapaniwala, at napagtanto nila ang ginagawa ni Darryl ngayon kay Pinunong General Recto.
Ay hindi isang teknik ng paggagamot. Ang ginagawa ni Darryl ngayon ay upang gisingin lang ang primordial spirit ni Pinunong General Recto. Naakala ng lima na ito ay isang pamamaraan ng paggagamot ni Darryl upang maibalik ang dalawang daliri ni Pinunong General Recto. At ngayon sa kanilang narinig kay Irene, napagtanto na nila na si Darryl pala ay ginigising ang primordial spirit ni Pinunong General Recto sa mga oras na ito. Dahil wala silang kaalam-alam sa ganitong gawain at teknik, na tanging may mga kaalaman lang at mga nag-aral ng lubos sa mga sinaunang teknik ang makakaalam nito tulad ni Irene. At si Liam maya-maya ay hindi na napigilan ang kanyang sarili. At ito ay nagsalita na at sinabi, "Mahal na reyna ng mga fairy, kung tama ang aming pagkakarinig mula sa iyong sinabi, si Emperor Darryl ngayon ay ginigising niya ang primordial spirit ni Pinunong General Recto. Di ba ito ay isang gawain na labag sa ating mga cultivator? Ang ganon gawain ay lubos na pinagbawal. Ang pag-shortcut sa paglilinang upang makamit mo ang antas ng level ng spiritual upang lumabas ang primordial spirit ng kusa ay dapat itong paghirapan malinang." Sabi ni Liam sa pagtataka. Nang marinig ito ni Irene, siya ay ngumiti at sinabi, "Tama ka, ngunit ang ganon batas ay noon pang mga sinaunang panahon. Ang ganon gawain ay hindi naman ito talaga paglabag sa inyong mga cultivator. Kaya hanggang ngayon ito ay naiisip nyo peren. Kayo bilang mga cultivator walang ibang gumagawa nito dahil sa hindi nila kayang magawa ang ganon formation na tulad ng ginagawa ni Darryl ngayon."
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!